Drive na naman tayo mga kaidulan. Papunta ko ng Real Calamba. At nandito nga ako mga kaidulan sa expressway. Galing ako ng Carmona. Shoutout dyan sa lahat ng mga kapwa natin mga driver. Ayan, good morning sa inyong lahat. At dito mga kaidulan sa expressway ng S L E X. Ayan, napakalapad ng kalsada mga kaidulan. Ipapakita ko sa inyo mga kaidulan dahil ginagawa ito mga kaidulan at dinadagdagan mga kaidulan talaga. Napakalapad niya na mga kaidulan. At ito na nga mga kaidulan. Shoutout natin lahat ng mga kapwa natin dyan ng mga driver. Ayan, sa araw-araw na nagbabiyahe, mapa-Luzon, mapa-Bisaya at Mindanao. Ayan, big love shoutout sa inyo mga kaidulan. At siyempre, ako din po ay lubos na nagpapasalamat sa lahat na nag-support sa aking YouTube channel, sa lahat na nagsusubaybay sa aking mga vlog. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga kaidulan. Nawa ay patuloy nyo akong isupport mga kaidulan. Siyempre, nandito rin ako para isupport nyo kayo mga kaidulan. Huwag bibitaw at ay siyempre, tiyaga lang talaga. Ganito talaga mga kaidulan ang isang pagiging vlogger. No? Yan, napakaganda dito yo. Ito mga kaidulan, ginagawa pa to. Ayan, nakita niyo na. Oh. Ginagawa to, pinapalaparan. Kaso nga lang, nakakalungkot dito mga kaidulan kasi ang dami talagang puno dito mga kaidulan dito sa parteng gilid na yan. Ang dami niya mga kaidulan puno. Eh, siyempre, inalis at eh, nakakasagabal sa pagpapalapad ng kalsada. Kaya yan. Pero maganda din naman kasi gawa ng nalaparan yung kalsada. Yan, dito na ako yan mga kaidulan sa parte po ng Santa Rosa, Laguna. Pa-exit na ako mga kaidulan. Nandito na ako mga kaidulan sa exit ng Turbina. Ayan, Turbina, Makiling. Ayan, ayan naman mga kaidulan ang expressway na yan. Pag dire-diretso yan mga kaidulan, papunta ng Batangas City yan. Dahil ako dito sa Calamba naman ako. Dito ako ngayon i-exit. Ayan na. Exit na ako mga kaidulan. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kaidulan. Sa lahat na nag-support sa akin, maraming maraming salamat mga kaidulan.
Yeah.